Nandito kami ngayon sa ano sa Joyful, kakain ng dinner. Oo, katatapos lang ng ano ng appointment ko sa ano sa dentist. Katatapos may kabit yung ano yung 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 anak ko yung braces ko. Sa taas lang yung pinalagay ko kasi yung sa taas lang naman yung problema. Isa ito talaga, ito talaga yung pinaka ano, uh, yung isa sa mga insecurities ko. So, ayan. Nakaka nakakapanibago. Oh, yan na yung pagkain ko. Pagkain natin. Tapos, of course, may rice. Saan naman ito?
チキン。
Meron siyang chicken.
チキンハンバーグ。
Chicken and hamburger. Tapos may rice. Mangan tayo. Basit-basit lang. Unang pagkain ko after magpakabit ng braces.
気をつけてね。
Mm.
ゆっくりね、ゆっくり。
Mm. Sarap yan bago. Ay.
ご飯俺食べるから。
Mm.
うん。
Ayun.
大盛り。 <laughs>
Kailangan, ano. So, kauwi lang namin galing ng ano, galing ng Aeon Mall, pero dumaan muna kami sa ano, sa Joyful, nag-dinner. So, nakaka nakakapanibago pa rin yung ano, yung, yung braces ko. Yan. So, nilagay, isang taon ko daw tong susuotin. Oo, isang taon.
Tapos ano, pagkatapos ng isang taon, meron ding ikakabit. Merong ikakabit na gagamitin din na para hindi bumalik sa dati. Kasi meron yung tendency daw na bumalik sa dati. So, yung, yung parang ano, hindi ko alam kung anong tawag doon. Basta pagtatanggalin na tong braces ko after one year, meron, meron silang ibibigay na gagamitin ko araw-araw para panigurado to make sure na hindi bumalik sa dati yung, yung ngipin. Yan. Yung nasa harap mismo, yung, yung front teeth. Yan yung nasa harap. Yan yung ano, yung dalawa lang naman. Yung isa-isa lang naman talaga yung ano, yung ah, uh, ginagbanking. Yan, itama ti semento. Semento! <laughs> Naitama ti semento, idi-idi ko. Idi ubingak. So, yan. Yan, isa sa, ano, sa, yan talaga yung, ano, yung biggest na insecurity ko. Yung ngipin ko. Kaya, hindi tayo makasmile ng, ng, ng todo. So, buti na lang pinagawa ko. Yan. So, tignan natin sa mga susunod na araw.